Kung hindi ko napanood to sa TikTok, guys, hindi ko malalaman na may yacon fruit pala dito sa Pinas.
Aba, hindi pwedeng hindi natin masusubukan yan. Kaya nag-order ako ng pagkadami-dami. May maliit, may malaki. May maliit, may malaki. Taste test natin yan. Hindi pwedeng mahuli tayo sa lasahan yan. Sabi nila, bihira lang meron dito yan sa Pilipinas. Pero dahil may nagbigay sa akin ng idea kung saan makakakuha ng ganito, aba, in-order ko agad. Pero alam nyo ba na inantay ko to ng 2 weeks? 2 weeks ko siya inantay kasi pre-order po siya. Feeling ko galing to sa Benguet. Tara, subukan na natin nang matikman. Eto na, nabalatan na natin. Hiwain na lang natin. Tikman muna natin kaya. Ay, mukhang crunchy. Tikman natin. Taste test. Wow, crunchy. Wow. Oh my God. Guys, para siyang singkamas pero sobrang lambot. Sobrang crunchy niya kagatin. Para siyang singkamas. Para siyang apple. Tsaka sobrang tamis niya, as in. May bago akong magiging paborito. Sobrang sarap. Tikman natin yung malaki kung may pinagkaiba sila ng lasa. Slice muna natin dahil pagkalaki-laki naman, hindi naman kasya sa bunganga ko to. Oh. Ay, ayun, tikman natin. Ganyan siya. Taste test. Grabe yung juicy. Ang juicy niya, guys. At mas matamis siya. Sabi nila, masarap daw ito pag lalagyan ng asin. So, meron tayo ditong Himalayan salt. Try natin.
Guys, parang kumakain ng mansanas. As in, tapos singkamas. Feeling ko bagay din dito yung bagoong at saka alamang. Sarap! Ay, may bago na akong paborito. Guys, may pagbago na akong paborito. As in, bagong paborito ko na to. Sobrang sarap, sobrang tamis. Ito nga pala yung sinasabi nilang Yakon. At sobrang daming benefits nito, guys. Guys, i-search nyo din, Yakon. Yakon benefits. Health benefits. Yes po, sobrang sarap. Bukod sa sobrang sarap niya, ang tamis niya, guys. Grabe. Sobrang sarap talaga, ang tamis. Para siyang mansanas. Feeling ko pag walang mansanas, ito na lang. Dito ko po pala siya nabili. Ilalagay ko po dito. Ayan po, dyan ko po siya nabili. Bili na lang po kayo dyan. I-message nyo na lang po sila sa kanilang page. Sa Mandaluyong po sila. May palengke ata sila sa Mandaluyong. So, ang location nila ay sa Mandaluyong. Nagsiship po sila all around Manila. Yes po. Try nyo na. Sarap!